Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa balita mula sa defense at maritime industry, isang malaking development ang naganap na posibleng may epekto sa hinaharap ng Philippine Navy. Ang Australian shipbuilder na Austal ay napili bilang designated Australian shipbuilding partner ng Mitsubishi Heavy Industries o M H I ng Japan para sa paggawa ng mga frigates na nakabase sa Japanese design. Minimum na anim, at posibleng umabot ng walong frigates ang kanilang gagawin sa Henderson Shipyard sa Western Australia. Pero bakit ito mahalaga para sa Pilipinas? Simple lang, may Austal Shipyard din tayo dito mismo sa bansa, sa Balamban, Cebu. At kahit hindi direktang kasama ang Cebu branch sa kasalukuyang C three thousand project ng Royal Australian Navy, pwedeng magbukas ito ng pintuan para sa future warship projects ng Philippine Navy, lalo na kung Austal at Japan ang magtatambal. Sa episode na ito, pag-uusapan natin kung ano ang ibig sabihin nito sa future ng ating hukbong dagat, ano ang mga posibleng advantages kung Austal Philippines ang maging local partner sa paggawa ng modernong frigates, at paano ito konektado sa mas malawak na usapin ng seguridad sa West Philippine Sea. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unahin natin ang basics. Ang Austal ay kilala bilang isa sa mga nangungunang shipbuilders sa Australia, at may expertise sa paggawa ng high-speed vessels at advanced naval ships. Ang kanilang shipyard sa Henderson ay may kapasidad na gumawa ng large warships, kasama na ang mga advanced frigates at patrol vessels. Ngayon, sa ilalim ng programang C three thousand ng Royal Australian Navy, gagamit sila ng Japanese frigate design, isang bagay na hindi pangkaraniwan dahil mas madalas, ang Australia ay kumukuha ng design mula sa U K o Europe. Sa pagkakataong ito, pumili sila ng Japanese model, at Austal ang magiging partner para sa construction sa Australia. Ang Japan, sa kabilang banda, ay may matatag na reputasyon sa paggawa ng world-class naval assets. Ang kanilang mga frigate designs ay kilala sa advanced radar systems, efficient propulsion, at multi-role capabilities na kayang mag-operate sa surface, subsurface, at anti-air warfare. Marahil ang hindi alam ng karamihan, may Austal Shipyard dito mismo sa Pilipinas, sa Balamban, Cebu. Ang branch na ito ay may kakayahang gumawa ng large steel at aluminum vessels para sa international clients. Sa kasalukuyan, mas nakafocus sila sa commercial at ferry-type vessels, pati na rin sa ilang defense-related projects para sa export.
Pero kung titingnan natin ang long-term possibilities, malaking bagay kung ma-expose sila sa high-end warship construction tulad ng ginagawa ngayon ng Austal sa Australia para sa Japanese design frigates. Kung sakaling magdesisyon ng Philippine Navy na bumili ng Japanese design frigate sa hinaharap, pwedeng maging natural choice ang Austal Philippines bilang local construction at maintenance partner. Bukod sa magbibigay ito ng trabaho sa mga Pilipino, magpapatibay rin ito ng local defense manufacturing capability natin. Kung babalikan natin ang kasaysayan, matagal nang may ugnayan ang Pilipinas at Japan pagdating sa maritime assets. Ilang beses na tayong nakatanggap ng mga patrol vessels at training ships mula sa Japan Coast Guard at Japan Maritime Self-Defense Force. Pero pagdating sa large surface combatants tulad ng frigates, wala pa tayong direktang acquisition mula sa Japan. Ngayon na nasusubukan at tinatanggap ng Australia ang Japanese frigate design, isa itong validation na world-class at combat-ready ang mga ito para sa modern naval warfare. At sa konteksto ng Pilipinas, na nakikipagharap sa mga maritime security challenges sa West Philippine Sea, malaking advantage ang pagkakaroon ng frigates na may advanced sensor suites, missile capabilities, at endurance para mag-operate sa malalayong bahagi ng ating exclusive economic zone. Isa sa mga mainit na usapin sa loob ng Philippine Navy Modernization Program ay ang eventual replacement ng ating Del Pilar-class patrol frigates. Ang tatlong barkong ito, dating Hamilton-class cutters mula sa U S Coast Guard, ay nagsilbing backbone ng ating offshore patrol capability sa nakaraang dekada. Bagaman na-upgrade na ang ilan sa kanila, limitado pa rin ang kanilang combat capability kumpara sa modern frigates. Kapag dumating ang oras para magretiro o mag-replace ng mga ito, malaking tanong kung anong platform ang papalit. Dito pumapasok ang posibilidad ng Japanese design frigates. Kung maipapakita ng Austal at Japan na efficient, capable, at cost-effective ang kanilang modelo, at may option pang gawin o i-assemble ang ilan sa Pilipinas, magiging attractive ito sa decision makers natin. Isa sa pinakamahalagang aspeto ng ganitong partnership ay ang technology transfer. Kapag may proyekto kung saan Austal Philippines ang magiging kasali, pwedeng mag-benefit ang ating local engineers at shipbuilders sa pamamagitan ng exposure sa advanced shipbuilding techniques, modular construction, at integration ng high-end naval systems. Halimbawa, kung may dalawa hanggang tatlo frigates na gagawin sa Japan o Australia, pwede ring magkaroon ng kasunduan na ang ilang units ay i-assemble o i-fit out dito sa Pilipinas. Hindi lang ito magpapalakas sa ating defense industry, kundi magbibigay din ng mas mabilis na logistics at maintenance support para sa Philippine Navy.
Hindi rin natin pwedeng kalimutan ang mas malawak na geopolitical context. Ang Pilipinas, Japan, at Australia ay may lumalalim na defense cooperation, lalo na sa harap ng lumalaking presensya at agresyon ng China sa South China Sea. Kung magkakaroon tayo ng warships na compatible sa mga ginagamit ng ating strategic partners, mas magiging madali ang joint operations, training, at interoperability. Ibig sabihin, kung mag-exercise ang Philippine Navy kasama ang J M S D F at Royal Australian Navy, mas seamless ang integration kung pare-pareho o magkahawig ang mga platform natin. Siyempre, hindi lahat ay positibo. May mga challenges din na dapat isaalang-alang. Una, budget constraints. Ang modern frigates ay mahal, at kailangan nating tiyakin na may sapat na pondo ang gobyerno para sa acquisition at sustainment. Pangalawa, political will. Kailangan ng matibay na suporta mula sa pamahalaan para i-prioritize ang ganitong klase ng capability upgrade. Pangatlo, timeline. Kahit na maaprubahan ang proyekto, aabutin ng ilang taon bago ma-deliver ang mga barko. At pang-apat, maintenance capacity. Kailangang siguraduhin na may sapat na infrastructure at skilled personnel para i-maintain ang mga advanced systems na kasama sa barko. Magandang banggitin na may track record na si Austal sa paggawa ng naval vessels para sa iba't ibang bansa, kabilang na ang U S Navy, Australian Navy, at iba pang clients. May mga critics din na nagsasabi na may ilang issues sa delivery schedules at maintenance ng ibang models, pero overall, kilala sila sa mabilis na production at paggamit ng modern construction techniques. Ang integration ng Japanese design ay pwedeng magbigay ng bagong level ng quality at reliability, dahil kilala ang Japan sa precision engineering at long-term durability ng kanilang naval assets. Mahalagang tanong din, bakit posibleng maging attractive ang Japanese design frigates kumpara sa European o Korean models? Proven sa real-world operations, ginagamit ng J M S D F sa actual deployments. Design for regional threats, nakatuon ang capabilities para sa maritime environment ng Pacific at South China Sea. Potential for better financing terms, may posibilidad ng favorable government-to-government deals sa pagitan ng Japan at Pilipinas. Kung ikukumpara, ang Korean frigates tulad ng Jose Rizal class ay maganda rin, pero ang Japanese model ay maaaring magdala ng ibang strengths lalo na sa sensors, anti-submarine warfare, at endurance. Kung Austal Philippines sa Balamban ay maging kasali sa ganitong future project, pwedeng maging turning point ito para sa local defense manufacturing. Imbes na puro import ng buo, pwede nating gawin ng parte ng construction dito, katulad ng ginagawa ng ibang bansa para sa kanilang Navy vessels. Bukod sa economic benefits, ito rin ay magpapatibay ng ating industrial base, na mahalaga kung gusto nating magkaroon ng self-reliance sa defense sa hinaharap. Sa kabuuan, ang balitang ito tungkol sa Austal at Japan ay higit pa sa simpleng shipbuilding deal sa Australia.
Isa itong indicator ng bagong pattern sa regional defense cooperation, kung saan ang mga bansa sa Indo-Pacific ay mas nagiging integrated pagdating sa military hardware at technology sharing. Para sa Pilipinas, isa itong oportunidad na hindi dapat palampasin. Kapag dumating ang panahon na kailangan nating mag-replace ng mga lumang barko o magdagdag ng bagong frigates, dapat isaalang-alang ang posibilidad ng Japanese design na gawa sa tulong ng Austal, at posibleng may bahagi pang ginawa sa ating sariling lupa. Ang tanong ngayon, handa ba ang Pilipinas na samantalahin ang ganitong pagkakataon? May political will ba para pumasok sa isang major acquisition project na may kasamang local industry participation? At kaya ba nating mag-invest hindi lang sa barko mismo kundi pati sa long-term sustainment at training ng ating tauhan? Kung Austal Philippines sa Balamban ay mabibigyan ng papel sa paggawa ng modern frigates, makakamit natin ang dalawang layunin, pagpapalakas ng ating hukbong dagat at pagpapaunlad ng ating local shipbuilding capability. Sa huli, ito ay hindi lang tungkol sa barko. Ito ay tungkol sa seguridad, ekonomiya, at pambansang dignidad. Kung magtutulungan ang gobyerno, private sector, at ating mga strategic allies, maaaring makita natin ang araw na ang mga modernong frigates na gawang partly sa Pilipinas ay magpapatrolya sa ating karagatan, handang ipagtanggol ang ating soberanya. Kayo, ano sa tingin ninyo? Dapat bang seryosohin ng Philippine Navy ang Japanese design frigates mula sa Austal Japan Partnership? O mas dapat bang manatili tayo sa kasalukuyang suppliers natin? E-share ninyo ang inyong opinion sa comment section, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang defense at maritime updates.